<laughs> Andyan siya. Nakaupo, ay, dito, dito, dito. Nagbabantay ng store. <laughs> Ayan. Diyan sa pupwesto <laughs> pag sa umaga. <laughs> Tinitingnan niya kung may tao. Tapos may tao, nag-ano yung ano na, yung tawag doon, yung buntot niya. Ayan. Nagbabantay siya sa store. <laughs> Yan lang, ganda yung posisyon niya. Kang magtitinda? <laughs> Gusto niya kasi pag may tao na nabibili, umaano siya, yung gumagalaw yung ano, yung buntot niya. Kasi yung mga Shih Tzu, friendly sila. Pero matatapang din ang mga tao. Yung aso ko na si Troy, malaki yun. Pero hindi inaangasan niya, lalo pag kumakain na sila talaga. <laughs> Ari-ari. <laughs> Ayan, si Stanley the Second. Wala kang mahintay na tao? Ah, diyan ka lang, diyan ka lang. Upo ka lang diyan. <laughs> Wala kang mahintay na tao? Ha? Diyan ka lang? Tabi mo yung sibuyas? <laughs> Hintayin mo ah. Maghintay ka dyan. <laughs> Lahat ng tricycle, tinitingnan niya kung bababa sila na bibili. Ha? Wala pang bumili? Stanley? Wala pang bumili? Nakakonsentrate siyang mag-isa. Nag-aayos ako yung ano, yung tinda kanina. Ayan, umakyat na siya. Yan ang pwesto niya. Kang magbabantay dyan? Upo ka, upo ka, upo ka. Upo lang. Upo lang, upo lang. Stanley, upo lang. Upo ka lang dyan. Maghintay tayo kung may bibili. Ano? Oh, maiwan ka na dyan. Punta ako sa ano, sa loob. Oh, talagang nagpwesto na. <laughs> Maiwan ka na dyan? Ha? Alis na ako. Alis na ako niya. Apo. Talagang maiiwan siya. <laughs> Dito kasi sa kabila, hindi siya makaakyat kasi ang daming mga naka, ano, daming sagabal. Kaya doon siya kasi space. Hindi ko nilagyan yung ano niya. Pag dito, maano so, <clears throat> mahuhulog niya lahat yan pag yan aakyat. Pero minsan, wala. <laughs> Andiyan siya. Oh, Sally. Nasisilip mo dyan? Wala pang tao? Ha? Halika na nga dito. Dito na, halika na, halika na, halika na. Halika na. Dito na, dito na. Baba na, baba na. Halika na, halika na. Baba na. Tara. Halika na. Stanley. Baba na ah. Tawagin natin siya dito. Pupunta yan.
Stanley, come na. O, dyan na. Sabi ko na nga eh. <laughs> O, dito, masahe, masahe, masahe. Ayan ang gustong-gusto niya. <laughs> Pag tinawag mo siya na magpapamasahe, ayan, pupunta yan. Ayan. Ayan. O, magsusuklay ka, magsusuklay ka na. Magsusuklay. Sige, sige, suklay, suklay, suklay. Ayan. Suklay na, suklay na. Ito ang gustong-gusto ni Stanley, yung nagpapamasahe, nagpapasuklay. Para presentable kang pumunta doon sa store na magtinda pag may tao. Na. Dito, dito, dito na. Oh, masahe na, masahe na, masahe na. Kailangan minamasahe si Stanley. Ito yung every morning ang inaano niya, pinagagawa niya. <laughs> Pag nagposisyon ng ganyan, alam mo na ang gagawin. Magpapasuklay o kaya magpapamasahe. Saka lang titigil yan pag binitawan mo na yung kamay mo. Pero pag ayaw niyang umalis, ibig sabihin, gusto pa niyang magpamasahe o kaya magpasuklay. Nakikiliti lang siguro kaya gustong-gusto niya nagpapamasahe. <laughs> Talaga naman si Stanley. Stanley. Oh, may pusa doon na isa doon. Ayan si Cleopatra. <laughs> Tingnan natin si Cleopatra. Dito ka, dito ka. Dito na. Baba na, baba na. Baba na, dito, dito na. Dito na. Ayan na. Oh, mag-best friend, ang mag-best friend. Okay, thank you. Thank you for